Kung kagahapon nga dag-uma. <laughs> Pirti ko kay si Putil. Kagahapon magyud video video ta sa langit. Kay dagom kay naa ta sa Quezon City. Scout Reyes na vertig yung butbut. Karon plaster ta dire kay nag-order dai ko kuan kay may nadaanan ako dito. Halagang 60 pesos maka-order ka ng pansit canton karon lagom na po langit, balik ta dire araw. Plaster na kay ako ang <laughs> pansit canton 60 pesos, pero para sa kuha di na ako ni mahurot. Napag sabaw libre da, unli sabaw ko daw ng sabawa. So karon lami man po siyang pagkasabaw, mga palangga, kay kung mga tanawan kay basta over lagi ni. Kanang pansita pwede gid siya sa tulo ka tawo o tatlong tao, good for three person. <laughs> Naka-English po putyol. <laughs> Perti putyol. Tara kandos sa putyol oh. Ah, sulay ta atong tilawan ug unsa gyud kalami pud ni ilang pansit kay kamo pod ug lugar mo dire, makaagi mo dire, mga riders na, yung mga riders dito lang yan sa dulo ng Scout Reyes. <laughs> Tara, tara, ate kay bot kay lumilom. Perti gyud si Putyol, lagi gutom na ko si Putyol ko. Tara, wa gay bikil, way kauban, wa gay sasaw ni. <laughs> Naay mo action dasmag piktos. <laughs> Perting butbuta. Tara, oh, grabe pong hamal ano niya oy. Mura magigutom, ah, perting yung gutom ah. <laughs> Kay alas 3 naman na sa hapon, mga palangga. So, tara akong ipadaplin. Kay gusto gyud akong inyo pong makita nang unsa po kumuhamal. Tara ako nang gikutsara diha kay di masilbi og kamuton kay pati mang inita. Di gid pwede. Ina kutsarahon ko nato na diha na. <laughs> Abante usa ka kanon ra pud akong gi-order diha kay di ko magpalabi lagi busog kay nako. Mudako og samot akong tiyan, magpagamay tag tiyan ani para sexy. Ay de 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 sexy minatay. Tuara oh, maayong paghungit-hungit yan dapita. Tara ang sabaw. Akong testingan ng sabaw ah. Pero pag testing na ko sa sabaw, okay man pod. Lami-lami pod siya. May pong pagkatimpla niya pod. Ayos gyud mo nang dire. Ug maagi mo dire o makadaan kayo dito, kumain na kayo dito. Masarap din yung pansit nila. May lasa, tama lang. Presyong 60 pesos lang din talaga. Pero kahit papaano, malaking tulong, malaking bagay na rin yung 60 pesos na yun, ano. Tama, hindi na ganong mahal. At marami pa. At nakapag-take out pa nga ako dyan kasi hindi ko naubos o wala ko mahurot. Akong gidala dire sa balay. O, di ba nakatilaw pa akong asawa. <laughs> Ana birada na to diha kay pamilyado man ka. Kinahanglan importante diha take out gyud ka ay paglamon-lamon dag sulo-sulo ra ka kay inig uli nimo og di ka magdala, mapiktosan man pud ta. <laughs> Looy ta, di ba na plaster para berahe dapat putyol, pertis putyol maghilom-hilom ra pati buguya kayo ay murag wa gisasa mga palangga oh, wa gyud kay agi-agi, wa gyud kay <laughs> wa po kailangan pod nga miaksog batog-batog ana naa na mi lupad-lupad na isa taraw. <laughs> Kitaan mo gina ko langaw karon pa na ako nakita ko kailangan ko nag voice over pagkakuyawa gyud putyol oh. Perti gina siya kayo. <laughs> Sa Action siya tunga oy, murag galang oy. Gihangak ba pong panulay. Tara, piktos na po og tayhupan. Sos! Murag yung nang manandukay. <laughs> Pagkaahaka. Putyol! Agods man po daw kaayo. <laughs> Pertigis putyol. Butbot! <laughs>